Yan, itong puno ng fig fruits, oh. Ito lang siya, pero mamitas tayo. Ayan. Ito maliit lang siya. Isang puno lang to, pero maraming bunga doon sa taas, oh. Ayun sa taas, oh. Mamitas tayo. Ayan. Overripe na rin siya. Ayan. Ang daming bunga. Araw-araw may pinipitas kami. Tapos sinisave namin sa ref. Mababa lang siya. Kasi pag hindi napitas kagad, bumubuka siya eh. Tapos mag-overripe siya. Manungkit tayo sa taas. Sungkitin natin yung malaki. Ayun o. Oh, <laughs> yes. Ang dami. Dami dun sa taas, oh. Sungkitin natin. Yes. Ayan pa. Yes. Ang dami. Yan doon. Sungkitin natin doon. Ayun, oh, laki, oh. Sobrang laki.
Ito pa. Yes! Yeah! Ayun, ang laki-laki, oh. May laki sa taas, oh. Bumuka na, eh. Yeah. <sighs> Dami ko nasungkit. Ayun, oh, tingnan nyo, ano, pag hindi makuha niyo, no, bumuka na siya. Ayan, oh. Bumuka na yung bunga. Kasi hindi nakuha agad. Overripe na siya. Yan. Yan, ganito yung itsura niya, oh, pag hindi na, ano, nakuha kagad. Naputol. Naputol siya, oh. Nanunungkit lang ng fig fruit, naputol yung isang sanga. Itapon natin. Paglagay sa ref, malamig, ang sarap-sarap kainin. Ayun sa taas, oh. Dito, oh, maabot ko lang. Ayan. Marami ito. Yan. Yan, marami na napitas ko, guys. Hugasan na lang. Tapos ilagay sa ref kasi para medyo malamig pa.
This is what we call fig fruits. Sobrang tamis-tamis. Ang tamis-tamis talaga. Ito, kulay dilaw o pink or red. Overripe to, overripe. Pero matamis yan. May dilaw din siya. Tingnan niyo, overripe siya. Itong laman ng fig fruits. Tingnan niyo. Puro panay buto siya na maliliit. Pero kinakain yan. Ang sarap-sarap. Matamis pati sobra. Tatlong variety ito eh. Yellow, ito, red, at saka purple. Yung purple, purple, purple din ang loob niya. Yan. Tatlong variety sila. Malinis na yan. Lagay na lang sa plato. Ito, kainin ko yan mamaya. Lagay sa ref para lalamig, malamig siya. Yung overripe, pwede naman kainin yun eh. Kahit overripe na siya. Yes, thank you for watching. Kain tayo fig fruit. Matamis. Para sa constipation ba? Pag nagko-constipate, kakain ka ng fig fruit. Maganda. Thank you guys. Maraming salamat.